Mga idol, nadagdagan yung ating ano, nadagdagan yung ating crab to. Grabe babae. Idol eh, magpagupit lang tayo eh, meron tayong mahuli. Ayun mga ka-crabs, magandang hapon muli sa inyo. Tayo ngayon ay maghahunting ulit ng alimango. Bale, ito yung ating bubo trap. Ayan, sa likod ko kasama ko ulit yung aking anak. Ayan. Bale mga crabs, kung napapansin nyo ay bagong gupit kami dalawa ni no, ng anak ko. Dahil nga kahapon, nagtaan kami kahapon ng ano, ng bubo trap. Ayun, maliliit yung huli, siguro naririndi na sa aming mga itsura. <laughs> Ugong! Kaya yun, sabi ko sa aking anak kanina, magpagupit muna kami. Baka ngayon ay palarin tayo sa ano, at may pangbenta bukas. Ayan, siya ay nagpapain ng mga crabs. Ang ating pamain ulit ngayon ay isdang tamban ulit or manamsi. Ayan, at standby lang mga crabs at mamaya aalis na tayo. At tayo ay pala ngayon pala ka-crabs, dalawa yung ating rutang tataanan. Bale, tig 10-10 bubo trap lang doon sa kabilang area ang 10 bubo trap, bago dito sa kabilang ilog ang 10 bubo trap. Dito sa ating likuran na ito mga crabs, na dyan sa ilog na yun dyan, yung dito sa ilog na yun, no, hindi muna tayo dyan tataan kasi nabad siya tayo dyan kanina. At hindi naman talaga at totally na nawalan at meron din tayong pang-ulam kanina. Yun mga idol, at dito tayo itong water lily dito tayo tataan. Bali doon mga idol, pinalagay ako sa may batang spot dahil malalim doon at basa na rin siya. Siya na yung pinalagay ko. Ayan, subok naman tayo dito mga idol. Wow!
Bola lang yan.
Ayun mga ka-crabs, at maganda ano, dito ulit tayo sa pangalawang destinasyon natin. Bale 12 pieces yung dito sa atin ano na lalagay dito sa ilog nito. Ayan. Pangalawang ano pa to? Pangalawang destinasyon natin sa atin pong pagtaan ng bubo trap. Yun mga idol, pang last na itong ating bubo trap. Ayan. Bale, ito, dito na lang natin tataan. Last na lang rin. Mga idol, at dito dalawang ilog yung ating ano, kakatapos lang natin. Halos 2 oras din tayo mga idol nagtaan. Dahil nga dalawang ilog dun sa kabilang kabila at dito sa kabilang ilog. Ayan mga idol, at sana bukas marami ulit tayong mahuli. At thank you, at abangan niyo bukas mga idol. Tara tayo mga idol, panda na. Wala. The what? Yo! Idol eh, magpagupit lang tayo eh. Meron na tayong mahuhuli ng alimango eh. <laughs>
Daldal ka eh. Kanina gusto mo akong lamunin eh.
Ano? Orororok, mga idol.
Naama mo na.
Ito yung mga idol, yung pangalawang ilog natin na dinaanan. Oh! Mga idol, nadagdagan yung ating ano, nadagdagan yung ating crabs, oh. Grabe babae.
Wait lang.
Tayo. Unahin muna natin itong ano, itong mga dawat or kalantugas. Crabs! May nag-request yung mga 10 seconds lang.
Pagkat kasi erong viral ka oh.
Okay na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan, tibayan talaga natin, idol, ng tali kasi ito ay medyo mahina yung ano.
Pira na eh.
Medyo mahina ang sipit ito. Grabe ang taba oh. Punong-puno ng alige.
Ay, walang huli ito sa Pretel.
Wag dawat.
Kaya ka pa nagtago na nagsaraw sa media oh.
Yan, no.
Open run. Imo siguro tagal pa dito hipon.
Open. Meron din tayo mga idol maliliit. Mga idol, at thank you so much. At natapos ng ating pagpandaw. At mayroon na tayong pambenta. Marami din yung ating kalantugas. At hanggang dito lang muna yung aking vlog. At good morning! And bye-bye! Ayan, paki-follow pa more!